Hello kakabsat, may nakita kasi kami sa social media na isang video na sobrang galing. Yun ay si Sketch Lover, di ba?
Yes, oo.
<clears throat> Drinowing niya yung hari ng comedy.
<laughs>
Walang iba kundi si Katuro. Di ba, Mal?
Mm.
Oo. Kaya eto siya, oh, tignan nyo.
Panoodin nyo.
Panoodin nyo. Talagang nakaka-amaze naman yung gawa niya, di ba, kaibigan?
Oo.
Nakita nyo naman, may isa palang tao na may talento din.
Oo.
Ngayon ko lang nakita to kasi sobrang nagandahan talaga ako kasi drinowing niya ako eh, hindi ko akalain na sa picture ko lang makikita yung mukha ko. Ngayon, na drawing na niya.
At saka kakabsat, grabe, solid followers lang natin to, pero tignan mo naman kung gaano siya kasupportive kay Katuro.
Oo.
Pinakita niya talaga yung pagiging ano niya, legit followers niya. Oh,
Yes. Oo, taga ano to, dito lang sa ano sa Isabela lang siya.
ano siya? Shout out mo nga siya.
Shout out kasi Guhit Vin
Basta yung page niya, Sketch Lover.
Sketch Lover.
Follow niyo siya kakabsat. Baka sa susunod kayo na yung next niyang i-drawing.
Pa-follow. Oh. At saka baka i-PM nyo siya kasi nag-drawing siya and then may ano, may TF, talent fee.
Oo.
Syempre, alangan namang gagawa ka ng ano na walang talent fee, di ba?
I-comment ninyo kakabsat kung ano yung masasabi ninyo sa drawing sa mukha ni Katuro.
Yes. 1 to 10. Baka mas pogi pa sa akin yung drawing niya kaysa sa akin. Kako na naman sa'yo, ah.
Grabe, mula sa sombrero niya hanggang sa damit niya, gayang-gaya niya kakabsat.
Oh, ito. Ito yung sombrero to.
Kaya,
Oh, kaya suportahan natin si Sketch Lover. Isa din siyang nagsisimula na parehas din nating Ilocano siguro yon kasi taga Alicia lang siya. Suportahan natin kasi walang ibang magtutulungan kundi tayong mga Pilipino lang din. Huwag natin gayahin yung mga crab mentality na nagsisiraan. Dapat magmahalan tayo. Spread the love!
Tsaka last week niya pa yung na-drawing, pinagme-mention niya kami, pinagtatag niya kami, kaya nakita namin, na-notice namin na, wow, grabe, ang totoo pala, akala namin, ano lang, edit lang.
Yes.
Mula umpisa hanggang dulo pinanood namin yung video, kaya nakakamangha talaga siya.
Pero totoo pala. Kaya follow si Sketch Lover. Don't forget to follow na din Katuro and Katura.
Tsaka advance gift niya na rin siguro yun kay Katuro kasi nakita namin na ano, oo.
Before ako mag-birthday. Ayun.
Nilagay niya doon sa caption na advance happy birthday idol, sabi niya, kaya yun.
Yes. Oh, so yun lang yung gusto naming i-update. God bless sa iyo, bro. Sana mas umangat pa yung followers mo at saka maging humble lang tayo palagi.
Oo, napakagaling mo, napakahusay mo na ano, artist.
Okay. Yes. Thank you, thank you.